Nagkamali ang lahat, ganito pala kayaman ang G F ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose, milyonarya pala. Gaano nga ba kayaman ang vlogger at fashionista na si Chloe San Jose bago pa man siya nakilala ni Carlos Yulo, ang dalawang beses na gold medalist sa gymnastics? Hanggang ngayon, patuloy na pinag-uusapan si Chloe San Jose, isang Filipino-Australian vlogger at fashionista, dahil sa mga isyong kinasasangkutan niya at sa kanyang relasyon kay Carlos Yulo. Mainit na tinatalakay ang kanyang buhay at ang mga pahayag na ibinabato sa kanya, lalo na ang mga alegasyon na siya ay isang gold digger, o isang tao na nagkakaroon ng relasyon sa mga mayayaman para sa material na kapakinabangan. Ngunit sino nga ba talaga si Chloe San Jose at gaano na ba siya kayaman? Bakit nga ba hindi gusto ng ina ni Carlos Yulo si Chloe? Ano ang dahilan ng mga ganitong pahayag laban sa kanya? Si Chloe San Jose ay isang Filipino-Australian na kilala sa kanyang pagmamahal sa musika at kanyang magandang boses. Nakilala siya sa YouTube matapos niyang kantahin ang sikat na awit na Aking Pagmamahal, na umabot ng milyong-milyong views sa YouTube at TikTok.
Aking pagmamahal, sana na may maramdaman.
Ang kanyang popularidad sa social media ay hindi maikakaila, dahil mayroon siyang higit sa one point one milyong tagasunod sa TikTok, isandaan at tatlumpu't anim na libo sa Instagram, at halos kalahating milyong subscribers sa YouTube. Ang kanyang mga post sa mga social media platforms ay karaniwang nagtatampok ng kanyang pagmamodelo sa iba't ibang kasuotan, mula sa mga bikini at damit panloob hanggang sa iba't ibang fashion pieces. Ang kanyang presensya sa social media ay nagbibigay sa kanya ng malaking exposure, at siya ay isa sa mga kilalang personalidad sa online na mundo. Ayon sa mga impormasyon, tinatayang kumita na si Chloe ng halos eighty thousand dollars mula sa kanyang mga social media activities, nakatumbas ng halos five na milyong piso. Bukod pa rito, may mga endorsement deals din siya at kita mula sa kanyang pagmamodelo. Ang kanyang tagumpay sa social media at ang kanyang financial standing ay nagpapakita ng kanyang sipag at dedikasyon sa kanyang karera bilang vlogger at fashionista. Sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi rin ligtas si Chloe sa mga negatibong komento at kontrobersya. Isang malaking issue ang kanyang relasyon kay Carlos Yulo, kung saan ang ilan ay nagsasabi na siya ay nagpapanggap lamang o nagsasagawa ng mga bagay para sa personal na kapakinabangan. Ang mga pahayag na ito ay lumalala lalo na sa pananaw ng ina ni Carlos Yulo, na tila hindi pabor sa kanilang relasyon. Kamakailan lamang ay ibinahagi ni Chloe San Jose sa kanyang social media ang ilang mga larawan na kuha sa condominium unit ng kanyang kasintahang si Carlos Yulo. Sa post na ito, ipinagmalaki ni Chloe ang bagong kulay ng kanyang buhok, na tinawag niyang milk tea, habang nakapost sa living room ng thirty-two na milyong piso na kondo, na regalo sa kanya ng Megaworld matapos manalo si Carlos ng dalawang ginto.
Mabilis ding napansin ng mga netizens na ang larawan ay kuha sa kondo ni Carlos dahil nakita nila ang isang painting sa likuran ni Chloe na kapareho ng sining na nakadisplay sa unit ng kanyang boyfriend. Nag-udyok ito ng mga haka-haka mula sa ilang netizens kung naninirahan na ba si Chloe sa bagong tahanan ni Carlos. Isang netizen na nagngangalang Rowena ang nagkomento, Chloe Angele San Jose reyna ng kondo ni Carlos Edriel Yulo, samantala pamilya ni Carlos, kawawa, walang mga respeto sa magulang. May isa pang netizen na nagngangalang Lea Chim ang nagdagdag ng kanyang sariling puna, asarin mo pa sila hanggang atakihin ng mga high blood at nang mabawasan mga marites dito sa Pinas. Hindi maikakaila na si Chloe San Jose ay isang matagumpay na personalidad sa kanyang larangan, ngunit ang kanyang personal na buhay at relasyon ay patuloy na nagiging sentro ng kontrobersya. Ang kanyang tagumpay sa social media at sa kanyang karera ay hindi maitatanggi, ngunit ang kanyang relasyon kay Carlos Yulo ay tila nagdudulot ng mga hindi pagkakaintindihan at kritisismo mula sa iba. Ang tunay na pagkatao ni Chloe San Jose at ang mga dahilan sa likod ng mga alegasyon laban sa kanya ay isang komplikadong usapin na nangangailangan ng mas malalim na pag-unawa. Sa kabila ng lahat ng mga issue at kontrobersya, nananatiling tanyag si Chloe sa mundo ng social media at fashion, at patuloy na nagtatagumpay sa kanyang mga proyekto at endeavors.